Kung ibig ninumang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kaniyang sarili, pasanin ang kaniyang krus at sumunod sa akin. Ito pong ating ebanghelyo ay karugtong ng ating ebanghelyo noong nakaraang linggo. Kung maaalala ninyo, nung nakaraang linggo, the gospel was about the confession of Peter. No? He asked the disciples, sino daw ako ayon sa mga tao? Ang sagot ng mga alagad, kayo daw po si Juan Bautista, kayo daw po si Elias, isa daw po kayo sa mga propeta. And then, the next question was directed towards the apostles. And who do you think that I am? Sino naman ako ayon sa inyo? And Peter stood up and said, You are Christ, the Son of the living God. Um, because of that, sabi naman ng Panginoong Jesus sa kanya, and you are Peter, and upon this rock I will build my church. Hindi makapananaig dito ang kapangyarihan ng kasamaan. Ang ipahintulot mo sa lupa ay ipapahintulot sa langit. Ang ipagbawal sa lupa ay ipagbabawal sa langit. Ipagbawal mo. Now, pinagmagnilay tayo dun sa you are the Christ, the Son of the living God. I also mentioned in my reflection na yung salitang Christ o Kristo sa Tagalog ay galing sa salitang Griego, Christos, which means Messiah, the anointed one of God, ang hinirang ng Diyos. Okay, ang Kristo, ang ibig sabihin, ang hinirang ng Diyos. Christ is a post-resurrection title given to Christ after His resurrection. After His resurrection, uh, the witnesses said and assert that indeed this Jesus is the Christ. He is the Son of God. He is our the anointed one, our Messiah. At dahil sa confession na yun ni Pedro, alam natin na nangyari ay siya'y hinirang ng Diyos para sa gampanin ang paggabay sa simbahan. Now, essential sa pagiging Kristo ay yung Paschal Mystery. Pagkatapos na ipahayag ni Pedro yon, kasunod na yung pagsasabi sa atin ng ating Pang- Panginoong Jesucristo na siya bilang Kristo ay dapat na magtungo sa Jerusalem. What will happen in Jerusalem? Siya'y babata ng maraming hirap sa kamay ng matanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga skriba, at kanilang ipapapatay siya. Ngunit sa ikawalong araw, ikatlong araw, ikatlong araw siya'y muling mabubuhay.
Alam natin ito by heart. Ito yung ating ginugunita tuwing pinagdiriwang natin ang Kwaresma at ang mga mahal na araw. The, the Paschal Mystery of Christ, Passion, Death, and Resurrection. Nung sinabi niya na ito, abay siya'y hinila ni Pedro sa isang tabi. At ang sabi ni Pedro, wag nawang ipahintulot ng Diyos. Hindi po dapat mangyari sa inyo yan. Ngayon sabi ng Panginoon sa kanya, lumayo ka Satanas, hadlang ka sa aking landas, ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kung hindi sa tao. So si, si Satanas na yata ang lumulukob kay Pedro noon. Diba? Batay dun sa pagbasa. Lumayo ka sa akin, Satanas. Hindi mo alam ang iyong sinasabi, Pedro. Hindi ba? Yung pinupuri niya, ngayon ay kinagagalitan na because of his misconception, a false consciousness about the Messiah. Ano bang ibig sabihin pa ng pagiging Kristo? Ano bang pagiging, ibig sabihin ng pagiging Mesiyas ng Diyos? Kaya meron din karamitan, meron din tayong misconception or false consciousness about following our Lord. What is our false consciousness or misconception, Father? Sabi mo, ah, ako nga'y palagi magsisimba. Ako nga'y maglilingkod sa simbahan. Ah, sisikapin ko nga ako'y maging mabuti sa aking kapwa. Ani? At para ah, ako'y kalugdan ng Diyos at maging maayos ang aking buhay. Maging masagana. Kaya nga binibigyan tayo ng warning against prosperity gospel. What is prosperity gospel? Na para bagang yung pag-unlad sa buhay, yung kasaganaan ay kaakibat ng relihiyon o ng ating paniniwala sa ating Panginoong Hesukristo. Na kapag tayo sumunod, kapag tayo gumawa ng sinasabi ng simbahan, o tayo naging mababait na mga tao dahil sa pagsunod natin sa Panginoong Hesukristo, uunlad ang aking buhay. Hindi na ako magkakaroon ng problema. Wala na akong iisipin. Hindi na ako magkakasakit. That's a lie. Kasinungalingan yon. In the first place, ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, sumunod ka sa akin sa pamamagitan ng pagpapasan mo ng krus. And we look at the cross. We meditate on the cross. What is the symbol of the cross? Death, suffering, difficulties. Hindi niya sinabi sa atin, oh, pag pinasan ka ng krus, masayang magpasa. May nagpapasan ba ng krus na tumatawa?
And you know how hard it was for the Lord when He carried the cross. Ilang beses pa nga siyang nadapa eh. Sa sobrang bigat, mayroon bang masayang pag, pag, pagbubuhat ng krus? Mayroon bang nakaka-enjoy doon? Wala. Talaga. Hindi sinasabi sa atin, wala na kayong problema at kayo pala simba. Hindi na kayo magkakaproblema. Yayaman na kayo at kayo pala simba. Nababawasan pa nga ang yaman ninyo kasi nihulog nyo sa basket. <laughs> Biro lang po yun. Okay? Hindi naman. As I was saying, iyon ang gustong ipaunawa sa atin ng Panginoon. Ngayon, tatanungin ninyo, saan ba nanggagaling ang krus natin? Saan ba nanggagaling ang nagpapabigat sa atin? Father, sana, ay ang pinoproblema ko, Father, yung pag-aaral ko. Gusto mo maging professional? Oo. Gusto mo magkaroon ng maayos na trabaho? Oo. Madali bang mag-aral? Ay, gusto mo naman maging professional agad na hindi mag-aaral. Would that be possible? Hindi. Mag-aral ka. Kaakibat nun. Ngayon, dahil gusto mo yan, edi, <laughs> magtiyaga ka. Hindi pwedeng madali yun. O gusto ba ng Diyos na maghirap ka? Hindi. Ay gusto mo naman yan. Okay. So pagtsatsagaan mo yun kasi gusto mo yun eh. Eh, hindi po baga? Minsan yung, yun yung mga krus lang natin. Father, yung pagkakasakit, you know that magkakasakit talaga tayo. Tatanda talaga tayo. Magkakahiwa-hiwalay talaga tayo. Part yun ng reality ng buhay. So, hindi buo yung consciousness natin if we negate or deny yung mga bagay na hindi maganda. Eh, hindi ba? Kaya nga sa aklat ng Ecclesiastes, ang sinasabi, there is a time for everything. Pag, panahon ng pagyakap, panahon ng paghihiwalay, panahon ng pagtatanim, panahon ng pag-aani, panahon ng kapayapaan, panahon ng kaguluhan. There is a time for everything. At hindi pwedeng sabihin natin, ang gusto ko lang, Father, yung masarap. Ang gusto ko lang, Father, yung maginhawa. Ang gusto ko lang, Father, yung masagana. That's a lie. Hindi po totoo yun. Kasi nungaling ka, kulang yung ating kamalayan pag doon lang tayo nakafocus. Hindi ho ba? So, kalimitan, ang pinanggagalingan lang ng ating krus nagpapahirap sa atin ay yung gusto natin.
Hindi po ba? Yung gusto lang natin. At meron tayong ipinipilit na hindi na pwede. O kung, kung kaya pa naman natin, di ipilit natin. And how will we know? Initially, in the natural course of things. In the natural course of things. Alam mo yung sabi sa philosophy, essence. Essence. If something is beautiful, don't make it ugly. It's beautiful. Look at the person. The person is beautiful, for example. A human person, napakaganda naman niya. Kung titingnan mo talaga, napakasagrado ng tao. Would you violate that creation? Would you violate that person? Doon tayo nagkakaproblema. Kapag yung essence or the natural course of things gusto nating baguhin at mayroon tayong ipinipilit, ayun ang nakapagpapabigat sa atin. Doon lang naman galing yun eh. Hindi ho ba? Opo. Kaya nga tayo, mayroon tayong palaging sinasabi, ay kung loob bagay, ay kung loob bagay, ano nga magagawa natin kung loob? Ay kung iyoy, ay ano pa? <laughs> Ay doon tayo magiging mapayapa. Okay, may mga bagay tayo na kaya nating pagpursigihan, lalo na kung para sa kabubuti natin. O sige lang tayo. Gawin natin yung kaya, kaya, kaya natin. Hindi ho ba? Oh. Pero yung hindi natin kaya, ipagpasa Diyos natin. At may mga bagay tayo na sasabihin natin, siguro kung kaya ko pa, ipupush ko pa. Pero kung yung ganito talaga na lang, and then maging mapayapa tayo doon. Hindi po ba? O ilalaban natin ang buhay. Alam ng Father, sabi kasi ni Father, wag na daw, edi ganyan na lang, huwag ka na magpagamot. Hindi naman ganoon. Ilalaban natin, malay mo nga kung gagaling nga. Pero alam natin na hindi natin hawak yung buhay. Hani po, kung gagaling ay gagaling talaga. Pag hanggang doon, hanggang doon. Okay? So kapag yung unang batayan natin, Father, what is the will of God? Let us look at the natural course of things. Ano ba dapat yung bagay na iyon? Paano ba dapat mangyari iyon? And initially, that's the will of God. Ha? That's the will of God. Kung mag-ut- kung mangutang ka, magbayad ka. <laughs> That's God's will. May utang ka eh. Eh bakit mo tinatanggi ngayon? Pag hindi sa iyo, wag mong kunin. Pag alam mong mababiolate yung iba, wag mong gawin.
We don't have to be, oh, ayaw ng Diyos ng ganayan. Nasa ating kalooban na, ay, hindi dapat ganoon iyon. Any reasonable or logical person would say, oh, hindi dapat mong ginawa, eh, yun, yun ay masama. Alam mong eh, masama yung ginagawa mo. Kaya nga yung nakakapag-mitigate o nakakapag-mitigate sa isang sa isang masamang ginawa, halimbawa ay kung yung gumawa ay wala sa kanyang tamang pag-iisip o bata na hindi pa niya kayang mag-discern ng kanyang ginawa. That would mitigate, for example, an offense. But not a person na merong sapat na kaalaman. Any reasonable person would say, hindi mo dapat ginawa eh yun, ba't hindi ginawa mo? Ay, hindi ko na sab- kailangan sabihin sa iyong masama iyon. Pero ikaw bilang isang logical person, reasonable person would say, ah, that's bad. Hindi dapat yung ginagawa ng isang taong nag-iisip, nagdi-discern. Hindi ba? And initially, that's, that's the will of God. The natural course of things. The natural course of things. If it is beautiful, don't make it ugly. <laughs> If it is ugly, make it beautiful. <laughs> Pero huwag mo di-disturb yung kagandahan niya. Maganda no eh. Pwede lang yung tawag natin novelty. From something that is beautiful, you create some, you create something that is also beautiful. And that's novelty. Ibig sabihin, mula sa maganda ng bulaklak, gagawa ka pa ng isang magandang creation na galing doon sa maganda. Something like that. But to destroy that beauty, that's a no-no. Any reasonable person would say, hindi mo dapat ginagawa yun. That's the will of God. Hindi ho ba? <laughs> So, nandun lang yun pala sa atin, malapit lang pala. No, madali lang palang i-access yung, ano bang kalooban ng Diyos? Alam mo. Alam natin, hindi pwede because sabi nga, the Word of God is near you, in your heart, in your lips. Ang salita ng Diyos ay malapit sa inyo, sa inyong puso, sa inyong mga labi. You know. That's the will of God. At hindi mo pwedeng sabihin, hindi mo alam kung iyon ay yung pangkaraniwang, mature na tao, logical and reasonable things. Siguro yung mga komplikado na, mayroon kang ignorance of facts. For example, uh, nagkamali talaga ako, Father. Kasi meron ng kasama na doon yung Yung mga fi- mga facts, katotohanan na hindi mo na hindi mo naman alam. Kasi may mga bagay na hindi talaga natin alam, yung mga technical, no? Oh, ay, hindi ko po alam, Father, na ganun po. Oh. But anyway, yung pangkaraniwang bagay na pwede nating gamitin sa pag-discern, pagninilay-nilay kung anong mabuti, that is very accessible to us. Alam natin yon. Hindi ba? So ngayon, ano po ang nagpapabigat? Ano po ang krus, Father? Yun lang din ang krus natin. We want something else. Meron tayong gusto, ayaw nating yakapin yung gusto ng Diyos. And how we will know yun ang gusto ng Diyos sa natural course of things. Ganoon. Hindi ba? And then if we say, katulad ng ating Panginoong Jesucristo, ang kalooban mo ang masunod, hindi po ang kalooban ko. Not my will, but your will. Yun ang, yun ang act of resignation niya sa kalooban ng Diyos eh. Hindi pa yung pagsasabi niya, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko sa krus. No. But in the garden, when He said, not my will, but your will be done, Lord. Ay sa panalangin nga natin ng Ama namin, sinasabi natin yan. Mapasa amin ang kaharian mo dito sa lupa para ng sa langit. Mapasa amin ang kaharian mo dito sa lupa para ng sa langit. Nasana yung, yung kalooban ng Diyos ang mangyayari sa aking buhay, ang masundan ko sa aking buhay. Okay? At yun ang mangyari. So, ipanalangin natin sa Diyos, mga kapatid. Palagi tayong maging mapagnilay as to His will, no? At maging bukas ang ating diwa at kalooban sa kaniyang pagwiwika sa atin. Na gawin natin kung ano ang kaniyang kalooban. Ha? Hindi ang kalooban natin, kung hindi ang kalooban ng Diyos. Amen.